Nga grabe jud paningkamot akong mama ug papa. And then si papa wala ka human og elementary, even si mama wala ka human og elementary. And then sayo namatay ang mama ni mama, so kailangan niya siya pa gyud ang kinamagwangan. So kailangan niya nga mo trabaho, mo stop og elementary eskwela. Imagine ha, elementary, mo stop og eskwela. Hi! Maayong adlaw and welcome to D J Anah Raj Hugot! And let's make this episode as an episode one of D J Anah Raj Hugot. And for today's video, let me share to you guys my very inspiring journey. Why did I became a radio D J? Susugdan nato siya kung kanus ako nga year nag-apply sa Love Radio Davao. So nag-apply ko is twenty twenty-one and then gireplyan ko nila is twenty twenty-three. So just last year, and dito na nagsugod ang akoang journey as a radio D J. And dili lang kana. During bata ko before, when I was high school, witness gid ako mga kababata din ha. Shout out sa inyo ang tanan din ha sa Lagab mong kayo. They really know that they see a potential sa ako ay na, you know, sinasabi nila na, uy, mag-artista ka, mag, mag-audition ka sa P B B, ganon. And before, pangarap ko talaga maging artista. <laughs> Pangarap ko talagang maging artista. Kaso nga lang, um, my parents can't finance or hindi nila ako matulungan or magastusan na pumunta dun sa mga, kahit Davao lang yung audition, hindi ako makapunta kasi nga, walang pera. And basta, yun, wala kaming pera. And then sabi ko kay God na, Lord, I really wanna be an actress. Pero kung hindi naman po ako maging artista, gawin niyo na lang po akong radio D J. And witness talaga yung mga kababata ko, yung mga pinsan ko, na yung palagi naming, uh, pinariringgan noon, ginapaminaw na mo, is kana siyang Dear Papa Dudut. Magtapok gyud mi ana dito sa may balay sa akong auntie or sa gawas sa balay sa akong auntie, katong karaan pa nga sa, ma-, minus one ay tawag-tawag ana. Basta katong karaan nga dako nga radyo nga makadungog ka anang Papa Dudut, magtapok mi dito ang mga igagaw, mga kababata nako, mga silingan namo, katong mohilak mi, mga tawa mi tungod sa story ni Papa Dudut. At dito nag-start ang akoang dream to become a radio D J. And luckily, God answered my prayer last twenty twenty-three. Pero before niyan, um, ano na talaga ako, I'm into speaking talaga. Yung talagang doon ako sa, ano, doon ako sa parte na yung, yung strength ko or yung kanang akong kusog, dito ako makuha og makita when I talk.
Uh, before, gaapil ko og beauty pageant kasi di kay tagwapa. <laughs> Ay, gaapil ko before and most of the time, dili sa pagpanghambog niya, pero didto jud nako na-attest na hala, power gyud ay ko kung istorya. Ako lang self, syempre, ako, kinsa pa na may laing maging proud sa akong self kundi akong self. <laughs> Aside sa akong mama, my number one supporter, Mama Brenda. And then, before, dili sa pagpanghambog, most of the, ano, yung mga tan yung mga beauty pageant na sinasalihan ko, nagiging Miss Eloquent ako. Paminsan-minsan nananalo, pero most of the time, hindi tayo nananalo talaga. Kasi nga, hindi naman tayo ganun kagandahan. <laughs> Hoy! But anyways, to, ano nga ba? Ano nga ba yung purpose ko why I'm making this video right now? I wanna inspire everyone na if you have your goals, if you have your dreams, pray for it. Ampo gyud zay. Ampo gyud ang pinaka-powerful nga tool nga pwede nimong dal-on bisan asa ka. Kay moabot ra gyud unya nga ihatag sa Ginoo ang imong pangandoy. And when you have it, embrace it. Enjoy it. Kasi ako, um, honestly, um, medyo um, hindi ako nakapag-focus sa pagiging radio D J ko. Kasi nga, um, uh, ano ako, um, tungod lagi aning breadwinner ta, and then kanang dili mas ingon nga nagsalig akong family sa ako, ah, pero I wanna prove them that, you know, I'm capable of supporting them in all aspects. Yung gusto nako nga ma- ma- maranasan sa akoang parents, especially ni Mama and Papa, ang mga butang nga wala nila na experience, ang mga kana ganing bisag kanang mga restaurant nga wala nila naadtuan, kanang ma-feel pud nila usahay na medyo hayahay ang kinabuhi kay nidako ko nga grabe jud paningkamot akong mama ug papa. And then si papa wala ka human og elementary, even si mama wala ka human og elementary, and then sayo namatay ang mama ni mama, so kailangan niya siya pa gyud ang kinamagwangan, so kailangan niya nga mo trabaho, mo stop og elementary eskwela. Imagine ha, elementary mo stop og eskwela para manarbaho, para matabangan ug mabuhi ang iyahang mga manghod. So, who inspires me a lot? Ako ang yung mama. So, and basta, kanang the reason behind siguro nga, nang ingon ang uban nga, nganong wala pa naminyo si Princess? Princess kasi yung real name ko. Nganong wala pa naminyo si Princess? <laughs> Akong papa maingon nga, ay, Kung sa manok pa na, akong anak, sunoy na na, <laughs> gahi na kaayo. Mao na akong papa. So, hindi ko masasabi na I'm successful na, hindi ko din masasabi na mayaman na ako, hindi ko din masasabi na ma-provide ko na everything for my family, pero at least naparanas ko na sa kanila yung mga bagay, mga experience na never nilang naranasan. And sila palagi yung inspiration ko talaga, yung family ko talaga. Alam nyo, I have my personal battles in life, pero ay mas pinili kong sa akin na lang yun. Hindi ko, I, I didn't share it with my family because I didn't want them to feel that um, I have these problems. Kasi ganun nga, they see me strong. Pero hindi din yun maganda ha, na hindi mo i-share. I can share it naman with my friends, so that's fine also. And I can manage it. But yun na nga, my number one supporter is my mom. And so, to everyone na nangangarap dyan, huwag kayong tumigil kasi darating talaga yung araw na ibibigay talaga ni God kung ano yung pinapangarap nyo. Basta you pray for it and you do the work. Kasi yung mga bagay minsan, hindi mo mararanasan or hindi mo makakamit like easy as one, two, three. Process talaga yan at kailangan mo yung pagdaanan and you have to be God's strongest soldier. Ingat!